Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon ay ah, January, ano ngayon? five? four. January four. So, January four, twenty twenty-five, update tayo dito sa may Parkstone kung ano na nangyari sa mga bahay dito sa Parkstone. At ngayon, nandito tayo sa Parkstone. Wala tayo sa shoutout kay Kuya. <laughs> Saan na ba yun? <laughs> At ah, kung ano na nangyari sa mga bahay. Kasi may kuryente na sila, okay na yung bahay, pero hindi pa na i-relocate yung mga possible beneficiary na, ah, sa mga bahay dito sa may Parkstone. No? So ayan, pasyalan na natin kung ano na yung itsura ng mga bahay dito sa may Parkstone. So itong Parkstone, alam nyo naman, ah, kahawig niya yung sa Saint Mary Magdalene, doon sa may Malainen Bago. At ililipat natin yung camera natin para mas makita ninyo ng mas maayos yung ah, itsura ng Parkstone na ngayon. Okay, so ayan. Nakita nyo, may mga kuryente na yan. At dito, ah, si, itong makita kasi, ayan, kung nakikita nyo, yung may pinagawa na yung harapan, sila pa rin yung na-relocate dito sa may block fourteen and nineteen. So sulo pa rin siya, pero makikita nyo, halos yung mga bahay may mga kuryente na. So dito naman tayo sa kabila. Pasyalan naman natin dito sa kabila, tawid tayo dito sa kabila. Okay, so dito, nakikita nyo sa taas. So may mga kuryente na, yung mga kulay orange na wire yan, yan ay galing na mismo sa Meralco. At yung iba nga rito, meron ng mga, may mga bill na na dumating. Kung mga, kung napanood niyo yung mga video natin, meron tayong uh, tawag dito, video regarding dun sa mga bill ng mga Meralco dito sa Parkstone. At yun din ay nawala na rin yung mga pinto ng mga bahay <laughs> dito sa may Parkstone. Mabuti na lang at ah, hindi naman nasisira yung dingding, pero yung mga pinto ay natanggal. So ayan yung itsura ng mga bahay dito sa may Saint Mary, ah, Saint Mary Magdalene dito sa Parkstone. So ayan, oh. So meron pang naiwang tasty <laughs> doon. So dito sa halira na to, mga natanggal yung mga pinto. So ayan oh, block eighteen. So sa kabila naman, sa block thirteen ay hindi naman.
Ayan oh. Tinanggal yung mga pinto, baka tinanggal talagang sadya at ah, nilagay doon sa mga ibang pabahay na may mga nai-relocate ng mga pamilya. So ayan oh. Hindi naman common na may nanarantado lang dyan o nanawalang hiya sa mga pinto ng mga pabahay na to. So pakiwari ko, sinadya talagang tanggalin at ikabit doon sa mga bahay na may mga inilipat ng mga pamilya. Kasi bago matapos yung taon, yung twenty twenty-four, itong last December, ay napakaraming na-relocate. Dito sa Naic sa Cavite, merong sa Hyacinth, o marami pala sa Hyacinth. Tapos sa Christoph, Saint Mary Magdalene. So, ayun yung nakikita ko. Naic View din. May mga na-relocate din. At uh, ayun yung isa sa naiisip ko. And then siguro din, ayun din, yung mga jalousie din ng mga mga bahay na to. Ayan oh, wala oh. Tapos dito rin sa kabila oh, kung nakikita ninyo. So, ayun yung conclusion ko, ika nga. So, kasi maayos yung pagkakatanggal, talagang, ayan oh, tinanggal yung screw at uh, nawala yung pinto. At saka, yung kanyang jalousie. Tapos yun na nga lang problema. So, meron ng, ayan, nasisira na rin yung mga dingding ng mga divider ng kwarto ng mga bahay. Ayun lang yung nagiging, uh, nagiging problema talaga. So since natitingga itong mga bahay dito, ay ito yung, oh, ito rin, oh. Ganito na yung nangyari, parang natutulad na ito doon sa may Saint Mary Magdalene. Matagal na nabakante yung mga bahay. So, meron talagang, ayan, sumisira talaga kasi ang dami ng mga na-relocate dito sa may Parkstone. And then, hindi lang dito sa Parkstone, marami na rin mga na-relocate dito sa may Kalubkob, no? Na mga pamilya. Kaya, ang hirap na rin kontrolin, lalo't, ayun, wala nang mga pinto yung mga bahay. So, pero makikita nyo, halos may mga kuryente na yan, oh. Ayun, oh, kita nyo. Kikita nyo ba? Kakasilaw kasi. Itong block sixteen at eleven, so as it pa rin sila. So mangyayari dito kapag ka natingga pa to, hindi hindi ka agad na-relocate yung mga possible beneficiary dito sa Parkstone, ay matutulad yung mga bahay na to doon sa Saint Mary Magdalene na nasira yung mga divider ng kwarto at yun na nga, may nakikita na tayo mga nasira na at uh, pati na rin yung mga jalousie, uh, mga nababasag na rin. Ganun mangyayari. So doble-doble talaga yung trabaho at gastos. Uh, finished product na sila, maayos na at mga magaganda na itong mga bahay dito sa Parkstone kung naano ninyo. At yung isa rin advantage dito, may mga kuryente na. Pero ano kaya nangyari at bakit hindi pa kayo ma-relocate dito sa pabahay na to? Kasi hindi naman malalagyan ng kuryente na nagaling sa Meralco kung wala nang pa, wala pang possible na beneficiary sa mga bahay na to. Ano sa patingin ninyo? <laughs> Ako, yun lang yung nakikita ko. So, ito na yung uh, likod ng uh, mga pabahay na to. So, ilog na yan dyan. Kung nakikita nyo na mga kawayan na yan. So, ikot lang tayo. So, sila yung mga na-relocate na dito. Hello!
Hello!
<laughs> Kasama ko sa video ko, ha? Oh, shout out dito sa mga dalagang ito.
Shout out sa... Ay, shout out sa...
<laughs> Nagano, nag-mental block. <laughs>
Shout out sa...
Delio T V. Ayan, ito, bigyan ko kayo ng sticker para subscribe subscribe nyo ko, ha?
Ano pangalan?
O, sige.
Delio T V, nasa na ba yung sticker ko?
Eh, ang apat yan, no.
Ayan, ayan, ayan. Apat kayo. Ayan, ayan, ayan. Kasama ko kayo sa...
Invisible lang yung isa.
<laughs>
Thank you.
Ayan.
Alam ko to ba?
Alam mo, subscribe nyo ko, ha?
YouTube ta?
Thank you. Yo sa YouTube.
Alam ko to, nakaan si Mama dito.
<laughs> Ganun ba?
Kahit may begay na.
Subscribe kita, kuya.
Sa, thank you, thank you. Saan kayo galing bago kayo napunta rito?
Hindi kami balot.
Hindi, saan kayo galing? Nang, ah, galing kayo Tondo.
Yan lang po sa thirty.
Ay, ako.
Ah, ikaw, yung iba.
Sa Tondo. Ako po Binondo. Kayo saan kayo nakatira dati?
Ah, Las Piñas.
Las Piñas.
Ah, dito kayo nagkita-kita.
Opo.
Ah, okay. So, may, mga, may mga nalipat na rin pa taga Las Piñas dito. Ah, ganun ba? Parang late ako, hindi ako updated ata <laughs> doon sa... Ang alam ko lang mga taga Tondo.
Saan ka ba nakatira, kuya?
Diyan lang sa kabila.
Ayun.
Oo, sa kabila.
Huwag mo nang alamin. Pupunta mo pa bahay nila eh.
<laughs>
Niligawan ba si Kuya?
Sige, sige, sige. Salamat sa inyo. Kasama ko sa video ko, ha. Kasama. Ayan.
Thank you po.
Shout out dito sa mga batang to. Salamat.
Thank you po.
<laughs> Thank you. Sige. At yun, ah, uh, masayang kwentuhan dun sa mga kabataan na yun, sa mga kadalagahan. At uh, ito, sa likod naman tayo ng Block eleven at ito yung likod. Nakita natin, ayan, nagiging madamo na rin. So, ang malaking tanong talaga, may kuryente na, maayos na yung bahay, eh, hindi pa rin na-relocate yung mga possible beneficiary dito sa mga pabahay na to dito sa Parkstone. So, mangyayari dahil natitingga, hindi kaagad nakakalipat yung possible beneficiary sa mga pabahay, eh, nasisira yung mga bahay. So like, yung nakita natin doon, yung mga jalousie sa kabila nito, eh, sira yung jalousie, yung ibang mga divider sa mga kwarto, eh, nawawasak na rin o winawasak. Kasi kung wala namang gumalaw, hindi siya mawawasak. Nakita rin natin yung ibang mga kabahayan doon na yung mga pinto na isang block, isang side, eh, wala na rin. So, ang iniisip ko lang doon, tinanggal at nilipat muna doon sa ibang mga pabahay na meron nang nire-relocate para na sa ganon, eh, magawa ka agad umalagyan. Katulad nito, itong bahay na to, tingnan nyo, ayun, oh. Diba? Basag na yung ah, plywood, yung hardiflex na divider ng bahay, ng kwarto. Ito, so far, ito, so good. <laughs> Super, so good. <laughs> At uh, makikita nyo na rin yung alulod. Basta wala talagang tao, eh, dito madaling nasisira yung bahay. At saka, ang init lang. <laughs> Grabe. Oh, init sa dibdib. Ano ba yan? Diyos me, oh, ayan, may saging na. <laughs> Tinutubuan na ng saging. At yun. Ah, uh, hindi nga't malayo matulad ito sa sa Saint Mary Magdalene. Pero kahit papaano, masasabi kong mas okay pa rito sa may Parkstone kumpara dun sa Saint Mary Magdalene kasi hindi naman nila tinatapunan ng mga basura, although may mga <laughs> nakikita tayo mangilan-ngilan na basura, ayan, katulad niya, no? Katulad doon, doon talaga sa Saint Mary Magdalene, eh, halos nagmukhang uh, dump site yung lugar ng pabahay doon. Ay, salamat, makulimlim <laughs> dito. O ito, Block nineteen. Kikita nyo, may kuryente na rin yan, di ba? Pero wala pang nare-relocate dito sa may Block ninety. Ah, yung kabila ng Block nineteen meron na pala, o Block twenty-four. Block twenty-four wala pa, pero makikita nyo may irong ilang bahay na may mga na-relocate na. So, ayun. Kanina makulimlim. Ngayon, <laughs> ang init na. At, uh, ayan, dito sa kabila na to, oh, yung tangke ng tubig, oh, tuloy-tuloy yung tulo. Tagas, oh. Block twenty-four, ito dito sa side na to, wala pa rin, pero bali ilang ba ito? one, two, three, four, five, six. Yung tatlo dito ay meron ng kuryente, pero hindi pa rin sila na-relocate. Bakit kaya? Ang tanong, bakit kaya? <laughs> Siguro yun yung magiging, tat- magiging title natin sa video natin sa ngayon. Sa update natin dito sa may Parkstone.
Okay, so yun, ah, ayan. Pasyalan natin. Itong lugar na to na inikutan natin, eh, malapit ito doon sa, ayun, no, doon sa may, tawag dito? Sa may circle. <laughs> So ito, block twenty-eight. O dito, ah, twenty-eight and twenty-three. Ayan, may mga na-relocate na dito. Mabuti naman. At ah, may mga pamilya na rin na-relocate dito sa may block na to. Block twenty-eight and twenty-three. So, aywan ko kung anong block yung susunod dito. Pero ayan, may mga residente na, may mga nakatira na dito. At ayun, tinatahulan na tayo ni Doggy. So, twenty-seven and twenty-two, may nakatira na, may mga na-relocate na. Gandang hapon ho, tay. So, ayun, dito sa lugar na to, marami, at twenty-seven and twenty-two, may mga na-relocate na. At syempre, marami pa ring uh, wala, bakante. So, like katulad dito, wala pa rin tao. So, matagal ng ganyan yan. Eh, hindi natin alam kung kailan yan magka, kung kailan kayo marerelocate dito. Pero, uh, yun na nga, natitingga yung, bah yung bahay. Pero sa kabilang side, ayun, to twenty-seven, twenty-six, may mga mga nare-relocate na, may mga pamilya nang nakatira. At yun, may mga uh, aso na din sila. <laughs> Oh, ayun, tambak ko, tingnan nyo to. Yung daanan na yan. Hindi ka makakadaan na kasi ang taas na ng damo. Okay, yun, parang naalala ko dito may taga Parañaqueng nag-request uh, na kung pwede, hindi ko lang alam kung nandito, na-relocate na sila. Wala, hindi pa. Ito, alam ko parang dito sa lugar na to eh. Yung bahay niya na nag-request, gandang hapon po. <laughs> At uh, hindi pa rin pala sila nare-relocate dito. Pero uh, mga ilang buwan na silang pumunta at pinasyalan at nakita na nila yung possible na maging bahay nila. At yun nga, wala pa rin. <laughs> Hindi pa rin sila nare-relocate. Ano kaya yung problema? Pero uh, ayaw ba nilang ma-relocate? Ayaw ba nilang malipat? At uh, hindi pa sila nililipat dito sa mga pabahay na to?
So ito, ah, mukhang puno na dito. Ayan, nakakatuwa naman, no? At ah, ang dami ng mga pamilya na nalipat na dito sa may Block twenty-five, thirty, twenty-six, sa kabila ng twenty-six kanina. So, ayun, walang nakatira. Pero yung kabilang side, ito, ay uh, marami nang nalipat na at makikita naman na ninyo yung, uh, yung itsura nung dinadaanan natin na to, na talagang may mga tao na. Kasi yung mga sasakyan nila, ayan, nakikita na natin sa kalsada. At the same time, pinaayos na rin nila yung mga harapan ng bahay nila, yung parang extension. So, yun. Yung kabila nung twenty-six ay may mga tao na. And then yung kabila ng Block twenty-seven naman, ito, may mga tao na din. May mga na-relocate na. So, ayun, dito sa lugar na to, itong block na to, halos puno na ng mga tao yung mga kabahayan. At uh, tingin ko, uh, masaya na yung lugar na to. Diyos me. <laughs> Danger dito, daming aso. At yun doon sa kabila na yun ay Parkstone pa rin yan. Parang one third pa lang itong iniikutan natin ng Parkstone. Siguro yung one third din ng Parkstone, eh, may mga may mga na-relocate na. Yung mga unang videos natin, may mga tao na doon. Okay, so yun. Naikot na natin yung <laughs> one third ng, uh, tawag dito, ng Parkstone na wala pang mga na-relocate o wala pang mga tao, pero may mga kuryente na. May mga kuryente na. So, ayan, no? Uh, punta naman natin doon sa bandang unahan doon. Kung kung may bagong na-relocate. Parang alam ko meron ang meron isang pamilya na na-relocate doon. Mahaba-haba na rin nilalakad natin. Almost parang kulang-kulang ng <laughs> twenty minutes tayong uh, naglalakad at naikot na natin itong uh, one-third ng Parkstone na wala pang na-relocate.
So yun yung uh, circle ng lugar dito sa Kalubkob at dito ito, uh, Block nine. Ang gandang hapon no, tay. <laughs> So yun, sila ta. Sila tatay. <laughs> Sila tatay pa rin yung mga nalipat dito, yung mga na-relocate dito. Yun, nagkaroon lang siya ng kasama na. O, bali ilan pamilya na sila? one, two, three, four. Bali apat na pamilya na. So ayun. Dito sa may block thirteen, nine, eh, may na-relocate na. At nadagdagan sila. Dati si tatay lang, pero ngayon ay uh, naging apat na sila. So ayun. At uh, ayan, yung lugar. Kikita nyo. Ay, lipat natin yung camera natin para mas maayos. So ayan, oh, nangyayari. So madudoble talaga yung trabaho. At doon, eh, ito, Block eleven, Block seven, wala pang mga nalilipat. At nakikita nyo, sa taas, eh, may kuryente na yan, yung iba. At nakikita nyo rin yun, no? Nasisira na at may asong tumatahol doon sa bandang harapan, sa bandang unahan kasi may narelocate na na isang pamilya ata ito. At mukhang yung aso nila eh, ah, buti nakakulong. So, pwedeng dumaan ata dito kumpara doon sa ano. <laughs> May aso. Ah, dito lang tayo, tuloy na natin, diretso na natin. Nakakulong naman yung aso eh. So, block ten and six. So, isang pamilya yung nare-relocate dito. Gandang hapon po. <laughs> At yun, may isang pamilya na na-relocate, na nakatira na dito. At uh, so, ito yung last na block. At yan, yung sa kabila na yun, yan na yung Hyacinth. So, mga taga Navotas, tapos ito yung trapal na yan, dyan naman yung pinaka-terminal na ng tricycle. Pababa mo dyan, kaliwa dito, kaliwa doon, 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 palabas na yan doon, papunta ng Halang. Okay, so ito, pasukin natin itong block two. Yung sa kabila na yan, sa main road na, yung nakita nyo doon, dinaanan natin, may mga nakarelocate na doon, may mga business na rin na naka, nakalagay doon. Pero dito, ayan, bakante pa. Bakante pa itong lugar na to.
Haba na rin ang nilalakad natin. So nakakakalahating oras na rin tayo mahigit na naglalakad. So ayan, kikita nyo, ito na nangyayari sa bahay. Nice. Ayan, oh. So wala nang pinagkaiba sa Saint Mary Magdalene. Ganyan yung mga nangyari. Buti na lang sa ngayon, bago matapos ito yung pinto, ayan, sira na rin, nadurog na. At nakikita nyo sa likod, ah, malagubat na. Ayan, oh. Kabila. Ah, mukhang malagubat na rin pala. <laughs> So, ayun, no? At yan. Ganun talaga mangyayari kapag ka walang, walang tao yung isang bahay pagka natitengga. Masisira at masisira talaga. At uh, napakadami pang ang tao na rin dito. So, para sa akin, sana <laughs> sa, sana uh, mapalad na yung mga marirelocate nito, yung mga possible beneficiary kasi uh, may kuryente na kaagad. Siguro tubig na lang. Tingin ko may tubig na rin naman. At dito makikita nyo rin to. Siguro napasyalan na to yung possible beneficiary nito kasi tinalian nila ng uh, alambre papunta doon sa kabila, yung block three, lot seven and five. Tinalian nila para hindi na mabuksan. At dito merong uh, na-relocate na dito, block three. Okay, so may isang pa, uh, dalawang pamilya. So yan, ito pa. May na-relocate na. So kikita nyo yan dyan, oh. Ayan na yung main road yan. Main road na yan pagkagaling ka ng sa labas, sa may halang naman, no? Yung kaliwa niyan, papuntang halang yan. Papuntang kanan, paikot mo na yan dito sa mismong pabahay. So dito rin mukhang uh, may one, two, three na pamilya na rin nare-relocate. So buti na lang yung aso dito ay mabait. Nakatali lang siya, tahimik lang siya. Gandang hapon po. Ay, ayun, madami din pala. Ayun, oh. Five. So ito na rin, oh, dami na, oh. At syempre, yung bakanting lupa na pagtataniman pa nila, ah, dito sa bandang dulo na, maraming uh, mga na-relocate na. Okay, so yun. Ah, uh, yung update natin dito sa may Parkstone, mga one-third dito sa Parkstone, yung malapit sa circle. So dito na kasi yung circle, eh, marami pa rin mga bahay na bakante, kahit may kuryente na, eh, hindi pa rin naililipat yung possible na beneficiary ng mga bahay dito sa may Parkstone. Hindi natin alam kung bakit at kung kailan sila i-relocate. No, magandang hapon po. <laughs> Kasama ko sa video ko, te, ha? <laughs> So, ayun. At ah, hanggang dito na muna yung ah, update natin dito sa Parkstone. At yun yung circle kung saan hinahati yung Parkstone, Hyacinth, ah, Sabana, Christopite, dito sa may Halang, Kalubkob. At ah, maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. So nakakasilaw lang. Dito tayo. Ikot tayo sa kabila. <laughs> Masilaw, masilaw pa rin. Tika, lima tayo dito para makatago tayo ng konti. Sa lilim. Punta tayo sa lilim. At ah, prone na prone tayo sa sa init, sa sikat ng araw. So dito, Block fourteen, wala pa rin. Ayan, oh. Wala pa rin to. Bakante pa rin. Okay, so yun. Ah, nakaikot na natin siguro one-third <laughs> ng lugar ng Parkstone. At ah, maraming maraming salamat. So mga bakante pa yon, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nanonood ng mga videos na ina-upload doon natin sa ating YouTube channel. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre, maglalambing po ako sa inyo. Kung mapapadaan yung mga video ko sa inyong mga wall, sa mga cellphone ho ninyo, eh kung po pwede ho sana, eh, paki-subscribe na lang po ninyo yung ating YouTube channel, yung aking YouTube channel, para mas marami pa ho tayong ah, magawang video regarding sa mga pabahay. Okay, so go na po tayo. Maraming po salamat sa inyo.